Ayan, good morning everyone. How's everyone? Kumusta, kumusta kayo tayong lahat? Kumusta, kumusta? Ang kati-kati ng ulo ko kasi wala nang ligo. Anyways, kumusta, kumusta? Kumusta? Halata naman sa boses ko guys na I'm not feeling well. Uh, it's seven in the morning. Maagang umalis si mister sa work niya. Bali, ano, uh, dapat ten P ten, ten A M siya. No, eleven A M siya aalis pero may ano, maaga siya ngayon. So ito na nga guys, I'm not feeling well. Natamaan ng ano, last Sunday morning, uh, last Sunday, ano, Saturday night, nag-night swimming kami. Dun sa ano, sa isa sa mga pool dito sa Cavite. Daming tao, ganyan. Ano yun yung last upload ko. <clears throat> Pero hindi naman siguro dun ko nakuha kasi ano na eh. Ano ba ngayon, Huwebes, so Miyerkules, Tuesday night, Tuesday night, ano, Tuesday morning, pagising ko, sabi ko kay mister, parang namaga yung mata ko, parang may something, <laughs> something. Ano dito, ito, itong, itong mata na to. Eh, akala ko ano lang, kung ano-ano lang. Kinagabihan, parang, ano nung pagkahapon na, medyo may muta, ganyan. Tapos, yun, luha, luha ng luha. Naisip ko, baka sore eyes, sabi gano'n. So, yun na nga, sore eyes, ni-claim namin na pagdating ni mister ng gabi, sabi ko, sore eyes ata yung sa mata ko. Naku, baka mahawaan, ganito, ganyan. Alam niyo na, sa trabaho. So, may twenty-four hours dito Mercury, pumunta kami doon, nagkaagad. Nagtanong kami kung anong pwedeng i-intake na gamot. Eh, sabi doon, wala naman daw pwedeng i-intake na gamot sa sore eyes, patak lang. So, alam nga naman, makipag-ano tayo doon sa ano. Pero, sa pagka, pag, ano, pagkakaalam ko, yung tumiboy ko, nag-ano doon sa isang aso na, akyat siya ng akyat doon, nandun kasi si ano, ate niya, ate Jaja niya. Anyway, let's continue. <clears throat> Yun na nga, pumunta kami doon, di wala, wala. Ayun na nga, sabi ko, parang may na, may na, na ano kasi ako na pwedeng i-intake. Sabi naman doon sa pharmacist, wala nga daw. Eye drop lang. So, bumili lang ako ng eye drop. Nilagyan ko kaagad. Eh, hanggang ngayon, wala pa rin eh. Muta-muta pa rin. Ano yan, Huwebes na. So, ayun na nga. Tapos sinabayan pa ng lagnat. Diyos ko. <coughs> Sinabayan pa ako ng lagnat. Saka, may nag, ano sa akin guys, mga rashes-rashes na, ano, yung makate. Pero sa ngayon, nilagyan ko na ng <clears throat> oil.
Sa legs ko, dito ko, ganyan. Siguro sa weather. Siguro no, sa sobrang init. Ito siguro yung ano, nakuha ko. Sa sobrang, sobrang init naman talaga. Kasi napa, naalala ko dati, tuwing summer, nagkaganito talaga ako sa mga rashes-rashes na ano, pula. Ang hirap guys pag nagkasakit. Ang dami mong ano. Tapos parang uubuhin pa ata ko, nasisipunin. Nag-vitamin C naman ako. Ewan ko, natamaan ako sa ano. Natamaan ako sa Mister Sakit. <laughs> Sabi ng asawa ko, huwag daw ako magpaluya-luya. Huwag daw. Sakit kasi wala daw mag-ano sa kanya. At saka kaming dalawa lang. Ay naku, hirap kayo magkasakit guys na wala kang kasama sa bahay. Parang sari, ano, sarili mo lang yung ano, magpapakain ka pa ng aso, wala naman magpapakain kasi ikaw na iwan sa bahay, di ba? Gusto mong, at saka guys, nahirapan ako matulog. Yun ang problema ko. Gusto, may, may binili akong ano eh, yung, ano, yung pampatulog na ano, parang soft, ano na siya, yung chewable na gummies. Parang hindi umepekto sa akin guys. Kagabi uminom ako, tapos kan, nung nakaraan uminom, hindi ako nakakatulog pa rin. Yung melatonin pala na gummies. So, sabi ko, Lord, gusto ko na matulog, gusto ko matulog na matulog, sabi ko. Yung, <clears throat> ano na ba, five A M, nung nakaraan five A M, ganun pa rin ako makatulog. Tapos, nagising na lang ako, ang sakit ng katawan ko, ganito, ganyan. Uminom na ako ng Alaxan. Tapos, ay naku, ewan ko ba. Grabe talaga guys pag ano, may, nar- may naramdaman ka sa ano mo, no? <clears throat> Isa din yung may stress ka, may mga, ng mga taong ibigay sa'yo ng stress. Totoo naman talaga yung sinabi. Siguro sa ano, deep inside, sa pagtawa-tawa ko guys, may ano din ako. Kasi alam mo na, may mga taong walang pakialam. Yung mga taong nagbibigay lang ng ano sa atin. Akala ko strong ako, pero naapektuhan ako eh. Sabi ko, hindi ako magpapa, hindi ako magpapa-epekto, pero talagang hindi, maepektuhan ka talaga kahit ano. Kahit gaano, sabihin mong you're strong enough, ganito, ganyan. Siguro sa kakaisip ko, madali akong magkasakit. Totoo ba yung ganun? Parang totoo talaga kasi naranasan ko eh. Minsan, sa, sa, minsan naisip ko, buti na lang andito yung mga ano, fur babies ko. So, <clears throat> kahit papaano maano ako, ma-stress free. Ayan, ano no. Ayan si Tommy Boy. Ito din oh, yung Lexi Girl. Kung saan ako nakahiga, doon din sila magtatawag. Actually guys, nagsisit up ako dito sa sala. Dito ako naghiga. Gusto ko matulog.
Nandun muna ako sa sala nag-ano, bumangon na ako. Sabi ko, "Anong gagawin ko?" Sabi ko, mag-video nga ako. Tsaka ano, hindi mo talaga lubos maisip guys na may mga taong magbibigay sa'yo ng stress, no? Gusto ko masabihin dito, pero sa akin na lang muna. Yung bang, yun bang, ewan ko kung inisip nila kung nakakasakit na sila ng damdamin, ganyan, di ba? Alam ng asawa ko na na-stress, na alam niya kasi sabi niya, huwag mo na isipin, ganito, ganyan. Alam niya, siguro nakita niya. Pero maapektuhan talaga yung ano ng, ng tao. Sa, lalo na ako, maapektuhan yung ano na. Minsan iiyak ka na lang na mag-isa, ganyan. Naisip mo, kahit naliligo ka, naiisip mo. Kahit naghuhugas ka, nagluluto ka, hindi mo, hindi mo maiwasan na hindi mo maiisip. Yung bakit, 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 ganyan, di ba? So, minsan sasabihin mo, bahala na, ganyan. Ewan ko sa'yo, ewan ko sa inyo. Pero maiisip mo talaga, no? Pero totoo yung sinabi nila, sarili mo lang din ang makakatulong sa'yo. So, pilit kong ano na, kalimutan na lang. Minsan, <clears throat> hindi lang minsan, parati ko na itong ginagawa na pag nagdasal ako, Lord, sana makalimutan ko itong ganito, ganyan, ganyan, para mawala yung inis ko, yung, yung galit, syempre, hindi maiwasan yun. Pero, nangyari naman yung ganun. Hindi naman ako yung taong mapag, mapagtimpi ng galit. Dati may nakakaano din sa akin, sabi ko, Lord, galit ako. Sana tulungan mo akong mawala ang galit ko kasi hindi ako makapag-move on. Makalimutan ko yung mga pinagagawa niya. Yung nakalimutan ko naman, parang nawala na lang sa ano ko na one time nagkita kami, nag-hug siya sa akin, tapos alam ko, ay okay, ganyan. Wala na, wala. Hindi man ako nag-ano ng galit. Pero on the fir- first time mo kasing ma-encounter, first time mo makarinig ng ganun, parang nasasaktan ka. Siguro dala rin to ng ano, stress, yung naramdaman ko ngayon. Kasi bigla na lang akong nakita ng asawa ko na hindi na daw ako happy. Ganyan. Kasi maiisip mo parang ma-, maano ka talaga, malulungkot ka talaga. Kaya gusto ko kasi matulog, gusto ko matulog na matulog, ganun. <clears throat> Sabagay, wala naman tao siguro walang ano, kanya-kanya tayong problema, kanya-kanya tayong is ano, may asawa man akong o ano, overprotective, good provider. Minsan hindi mo maiwasan na may may tampuhan kayo, may ano, pero yung ibang tao na nagbibigay sa inyo ng stress, 'di ba? Parang ano, Nakakasakit ng damdamin, guys. Parang gustuhin mo mang i-confront pero ayaw mo. Para, para iwas gulo na lang. Sana maisip, ma-realize nila kung may ano sila na hindi, hindi nakakatulong yung pinagagawa nila. Ay, nako, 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 nako. Pag nilagnat ako, yung ano ko, parang sa ilalim, nilalamig ako. Tapos pag uminom ako ng gamot, yun, siguro papawisan ka. Tapos, oh, namiss ko lang siguro yung, mga, yung mama at papa ko sa ano, sa amin. Gusto ko umuwi pero medyo malayo-layo. But anyways, ganun talaga ang buhay pag may asawa ka na. Ah. <clears throat> Di ba nakaka-touch yung mga ano ko guys, oh. Ayan, si Lexi girl, si Tommy Boy, hinintay niya sa Ate Jaja sa, sa taas. Kaya guys, kung sino man yung nagkaka, ano, nagkaka, uh, experience ng ganitong ano, mga stress, ganyan. Huwag niyo hayaang lalamunin tayo ng stress. Uh, keep, keep moving forward. Um, pray ang pinakaano talaga sa ko, Lord. Kasi naramdaman ko na na naapektuhan talaga ako. Tsaka siguro, siguro, uh, natural siguro guys, so for, uh, first week mong maano yan talagang malulungkot ka, madadala ka sa emosyon mo. Pero ipagdasal, pero nasaktan talaga ako guys eh. Sana makalimutan ko, makaano ako. Yung pangyayaring yun. Matagal na to guys eh. Ano lang, yung pabalik-balik, ganyan. <clears throat> Ayoko lang umiyak kasi iyak na ako ng iyak. <laughs> Ay, paano na itong mata ko? Nagka-sore eyes pa. Nilagyan ko na to ng ano guys, eye drop. Pati yung isa, nilagyan ko rin para ano. Namamaga pa rin siya oh. Naalala ko last sore eyes ko is third year high school pa lang ako noon. Eh ano na ngayon, forty plus. forty plus! <laughs> Tsaka na bumalik. Tsaka nagka-sore eyes again. Ganun talaga. Ano lang yan.
So, kumusta, kumusta naman yung morning natin, guys? Hindi pa ako nakapagkape. Gusto ko magkape. Pero gusto ko na matulog. Kulang talaga ako sa tulog, guys. Kahit uminom na ako ng melatonin, sumakit na ang ulo ko. Gusto ko talaga matulog na matulog na matulog, ganyan. Kaso kanina, nakatulog na sana ako, ano, nagising yung asawa ko, nagising rin ako. Siyempre, pinagtimpla ko muna siya ng kape, ganyan, para habang nagpe-prepare siya for work. Eh, hanggang ngayon, hindi pa ako nakatulog ulit. Sana makatulog ako ulit at ano, may pagkain naman yung dogs namin. Naka, ano, nasa ref, iinitin ko na lang. Gusto ko matulog. Bakit kaya hindi umepekto yung melatonin na ininom ko? Hindi naman siguro effect. Kasi dati, ininom ko yung, ano naman, ah, effect naman yung ano, umepekto naman yung melatonin. Kahapon ngayon, ah, kanina, nung nakaraan pala, at kagabi, hindi umepekto sa akin. Siguro sa dami ng iniisip ko, gano'n ba yun? Hindi ba pwedeng makatulog yung, <laughs> hindi ba pwedeng maka, ano, makaramdam ng antok kung may iisipin ka? <laughs> Diba? Parang matamlay ako, guys, talagang ano, nag-usap na kami ng mother ko kagabi, ka, oo, kagabi. May tampo kasi ako sa brother ko, guys. Yun. Doon ako nagtampo. Pero may ibang bagay din. Parang nasagad ako. Sunod-sunod eh. Sunod-sunod kasi. Pero, siyempre, mother, nanay yun. Walang kakampihan. <laughs> Alam natin yun. Na-express ko lang yung naramdaman ko. Naawa din naman ako sa nanay ko. Hindi ko pwedeng pagsabi ka na, ah, bah, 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 kasi galing sakit din yun. Kahit pa paano may respeto ako. <clears throat> Ewan ko ba, guys, paano ano. Kaya i-trust ko na, i- isalig na sa Ginoo. <laughs> Lord, surrender ko na sa iyo kasi parang hindi ko na kaya. Yung ganun. Walang ibang makatulong sa atin kundi si Lord. Ay, ganun talaga ang buhay. Buhay-buhay ng mga ano, may kanya-kanya tayong buhay. Yan guys, ang kate. Nang ano talaga ako yung mga ano sa, sa ano siguro to, dito sa legs ko, meron. Nag- Nag-is naman yung ano niya, kate, yung nilagyan ko ng oil, yung pinadala ng mother ko. Dito, dito, dati pulang-pula yan, no, ano, puro na ano siya nung nilagyan ko ng oil. Ay, swimming pa more. <laughs> Na, so, so sobrang enjoy ng swimming nung, uh, Sunday night. Kaya ito pala yung na ano ko. Pero Sunday night yun eh. So Monday, Tuesday, Wednesday, Uh, Tuesday ako nag-start ng ano, pagising, oo nga. Ay, nako. Sabi ko pa, ingat-ingat sa mga skin, ganito, ganito. Hindi rin ko naman ta- hindi ko naman talaga dun siguro nakuha tong mga ano ko, ewan ko. Sa hangin kaya tong ano, kati. Ang kati, lalo na pag nakamot mo accidentally. Ang kati-kati. Pero pag hindi mo pinapansin, hindi naman siya ano. <laughs> Ay. Ganun talaga. <laughs> Ganun talaga. So, ganun yun lang guys, yung ano ko, I'm not feeling well for this past few days. Sana mabalik yung dating Lavender. <laughs> Sayahin. At sana magiging okay na tong sore eyes ko. Takot yung asawa ko kasi baka dumahawaan siya. Kasi nagtrabaho siya. Kaya yun lang. Yun lang, yun lang update ng buhay natin. Gusto ko man maglaba, pero hindi ako makapaglaba. Gusto ko na, dami ko nang labahin, guys. Bulubundukin na. Ay, nako. Yun lang po. Good morning, everyone.